Top twenty Pangalan ng mga babaeng bungangera. one. Angel, two. Bia, three. Arlene, four. Jennifer, five. Joanne, six. Carla, seven. Monica, eight. Ivy, nine. Christine, ten. Lisa, eleven. Agnes, twelve. Dina, thirteen. Eileen, fourteen. Anna, fifteen. Jinky, sixteen. Joy, seventeen. Nina, eighteen. Tina, nineteen. Susan, twenty. Maureen. Paalala, maliit man o malaki ang iyong utang ay kailangan mo pa ring bayaran. Dahil pare-pareho lang tayong may pangangailangan. Kung may pangbili ka ng luho mo, dapat may pangbayad ka din ng utang mo. Makipag-usap ng maayos at huwag nang siraan ang nagpapautang sa'yo para lang makuha ang simpatya ng ibang tao.